Nahinog na rin yung uh, saging na galing Bicol. Ayan. Ayan. Kinain na ni tatay, ni Mikmik, yung iba kagabi. Ayan. Tapos nainit ko na din yung ating creamy mushroom soup. Yung gravy na ginawa natin kahapon, yung D I Y natin. So, eto na. Ininit ko na lang kasi napakasarap niyang pangsabaw sa kanin. So, eto. Tapos nagluluto ako ng paksiw ngayon. So, eto. Last na naman ito ng ating isdang abo. Eto. So, last na naman to. Ako pagka nagpapaksiw, gusto ko walang sabaw. Pero si si Mikel, gustong gusto ang sabaw ng paksiw. Kaya, ayan, marami ang sabaw. Pagka nagpapaksiw na kami ngayon, napakarami na ng sabaw. Sinabawang paksiw na. Kasi yan, all throughout na yan na yung ulam ni Kuya Mikel. Yung sabaw lang sa kanya, ulam na. So, ayan. Napakabango talaga. Sobrang napakabango. Ito na naman yung last ano natin ng ating abo, isdang abo. <laughs> Kailan na naman kaya uwi sila kuya sa Bicol? <laughs> So, ayan. Kaya yan. So, mamimiss na naman natin ang isdang abo nito. Kung walang padala, hindi tayo makakakain ulit ng ating isdang abo. Pero marami pang tuyo. Ayan. So, eto lang ang aking maipapakita ngayong umaga. Ayan, napakasarap talaga nito. Ayan. Ininit ko na. Kahit si mama, nagustuhan ni mama to. So, D I Y lang yan. Kasi wala akong yung mushroom soup na nabibili na yung ready to made na. So, eto, gumawa na lang ako. Style gravy siya. Gravy na nga kasi inano ko siya dun sa, ginawa kong sauce dun sa beef na prinay ko. And then, eto, etong, etong saging na to, mas lalong masarap na ito mamaya. Ano to, hilaw pa galing sa Bicol, dinala dito, green na green pa, pero ngayon, oh, kala ko nga hindi nahihinog. Nahinog naman. <laughs> So, that's all for today. Thank you for watching. Hindi ko na ipapaluto kung luto na ba ang ating paksiw kasi paulit-ulit nyo na rin lang naman nakikita. Masaya lang ako nakakapag-video lagi ng mga uh, ulam namin na dati-rati kinakain talaga namin sa probinsya. Tapos dito, bibihira. Gusto mong kainin pero bibihira mong makain gawa ng wala ka namang mabilhan. So, that's all for today. Thank you for watching. God bless us. God bless us all always. Bye! We love you all. Maaga pala kami papasok ni tatay ngayon kasi maaga ang laro. six A M may laro na ng basketball ang aming mga estudyante. Since coach si tatay, so kinakailangan nandun si tatay. Bawal maglaro ng walang coach. <laughs> So, ayan. That's all. Bye! God bless us all always. Paulit-ulit. <laughs>